So mga idol, nakakita na ba kayo ng hospital na walang cashier? So dito po sa Sultan Kudarat o Isulan Sultan Kudarat ay mayroon pong hospital dito na walang cashier. Yan po yung building na yan na kulay green na mayroon pong parang tourist sa taas. Ito po idol, oh, kung nakikita nyo idol. Yan po ay libre po ang hospital dito dahil wala pong cashier. Pag lumabas na po dito, ni kahit ni pisong duling po ay wala po kayong babayaran. O, ganun po ang Isulan. O, kahit sa highway po, kung makikita nyo po ang highway, 6 lanes po yan, no? So napakalawak, parang expressway na po ang highway dito sa Isulan. At ganoon na rin po sa buong Sultan Kudarat po, saka South Cotabato, no? Hanggang Davao po yata ito ay 6 lanes. No, may mga parte din siya na 2 lanes, na 4 lanes, pero wala pong 2 lanes na, no? Halos 4 lanes, 6 lanes or 8 lanes na. No, so ganun po ang project ng kay ano pa yata to, kay President Rodrigo Duterte, no? So on the way po kami ng Tacurong, then proceed po kami ng Marbel sa South Cotabato. Ayan mga idol, no? So napakaganda. Saka ito po idol ay eskwelahan po to ng SKSU dito sa Isulan pa rin po. No, SKSU College po ito mga idol. Napakalawak po niyan at napakalaki ang eskwelahan na ito. So subaybayan nyo idol ang video ko hanggang matapos para makita nyo po kung gaano kaganda ang aming lugar, no, ang aming bayan. No, so thank you for watching mga idol, no. Subaybayan nyo idol hanggang sa matapos.
So mga idol, ito na yung papasok sa Tacurong Terminal, no? So ito po yung public terminal ng Tacurong Sultan Kudarat. So maraming nagtitinda mga idol. At saka malinis po dito idol, no, sa Tacurong. Yan po ang aming mga unit. Oh, may Marvel, Direct Gensan, and then Kidapawan, at saka Davao po. Yung 1188 idol, 1108 idol, yun po yung going Davao. No, so itong executive na ito, Kidapawan. So yung unit ko idol is direct Gensan po, no? Naka non-stop po kami Tacurong to Gensan. So ayan mga idol, no. Yan naman po yung aming area ng mga sa dispatching ng aming mga supervisor na.